Welcome Relardz TV. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol, mag-install ako ng stirrup. Okay, ang tanong, paano ba manatili ang distance ng stirrup nyo? Okay no, kung gusto nyo malaman, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
Okay no, balik tayo sa tanong, paano ba manatili yung distance or yung spacing ng stirrup? Nakita nyo tong kahoy na kinuha ko. Ito yung gagamitin kong sukatan o measurement para yung stirrup ay manatili sa kanyang distance. Yung kahoy ay sukatan ko ng 10 cm sapagkat yung distance ng stirrup ay 10 cm lang. At dito ay puputulin ko. Okay no. So sa ngayon, yung minarkahan ko kanina ay lalagariin ko na para magiging wall or butas, para dito ko itapat yung bakal para yung distance o spacing ng stirrup ay manatili. Okay no, 10 cm yung butas ng kahoy sapagkat yung butas ng kahoy ay dito natin ipasok yung bakal para yung bakal ay pagtali natin ng tire wire ay hindi pagalaw-galaw. Bukod sa nakatulong pa tong kahoy na to para yung bakal ko na tinalian ko ng tire wire ay hindi makagalaw-galaw. Okay no, nakita nyo to. Ito yung diskarte ko para mananatili yung distance ng stirrup natin. Ito lang, kumuha lang tayo ng kahoy tapos sukatan natin ng kung anong gusto nating distance ng ating stirrup, at pagkatapos ng matalian natin yung bakal, ilipat lang natin yung kahoy, itapat lang natin yung butas ng kahoy sa bakal, at ganito lang ka simple.